Ang prinsipe ng kulitan. Sa isang maliit ngunit makulay na bayan sa gilid ng Lunaria Fields, ipinanganak si Lucas, isang batang hindi kailanman napagod sa kakatawa at pang-aasar. Kahit noong bata pa lang siya, mahilig na siyang gumawa ng mga prank sa mga kapitbahay, paglalagay ng dahon sa ulo ng natutulog, pagpapanggap na nawawala para lang lumitaw bigla sa likod, at pagsisigaw ng "Bo" sa gitna ng katahimikan. Habang lumalaki, natuklasan ni Lucas na hindi lang pala sa prank siya magaling, mabilis din ang mga paa at kamay niya, at sobrang galing umiwas sa kahit anong atake. Sa halip na gamitin ang bilis para sa seryosong laban, mas pinili niyang gawing laro ang lahat ng sitwasyon. Para sa kanya, mas masarap ang panalo kapag may halong saya at asar. Isang araw, natagpuan niya ang isang lumang relic na nagbibigay ng kakaibang enerhiya, pero imbes na magbago at maging seryoso, lalo lang siyang naging malikot. Ngayon, pati enerhiya niya, parang nakakatawa at nakakairita sa kalaban. Personalidad: makulit, mahilig mang-asar kahit nasa gitna ng panganib, matapang pero pabiro kahit delikado, maghuhulog ng banat bago umatake, kaladkarin siya yung mag-iimbita ng lahat sa laban kahit wala pang plano. Gameplay style: panggugulo, laging unang papasok sa bush para magparamdam. Skill: bait, magpapapretend na tatamaan, pero biglang iiwas sa huling segundo. Taunting: gumagamit ng emotes at gestures para asarin ang kalaban pagkatapos ng magandang play. Ultimate, Showtime Dash, isang mabilis na serye ng galaw na parang kombinasyon ng sayaw at akrobatiko, na sabay may damage at crowd control. Sikretong motto ni Lucas: "Hindi ako basta pumapatay ng kalaban, pinapagalit ko muna sila."